The lie we tell ourselves is the lie that hurts us the most.
Dito ka lang, huwag kang lalayo sa aking tabi. Ikaw ang aking pahinga. Kailangan kita.
Kailangan kita. Suspect ako sa isang murder case. Kailangan mo sabihin sa mga pulis na magkasama tayo buong gabi.
Nagsisinungaling ako para mabuhay, hindi para pagtakpan ang mali ng iba.
Magbabayad ako. Isang milyon. Hindi magsasara ang Cabrera News. I'm just following orders. Eh, sino ka ba sa tingin mo? Scholar ka lang ng tatay ko. Tuta ang trato niya sa'yo.
Ano bang halaga ng pagiging Cabrera if all your life you have to beg para sa lahat ng gusto mo?
Pag na-save ko ang Cabrera News, make me the new C E O.
I officially name the new C E O of Cabrera News, Walter Cunanan.
Alam lahat ng tao dito na mas magaling ako, kaya kong patakbuhin ang Cabrera News.
Walter is a better choice than you.
Mister Vincent Cabrera, nasan ka nung gabing namatay si Walter Cunanan?
Just tell me the truth, Vincent!
You're my wife! Pero ikaw ang unang magbibintang sa akin.
Isa lang naman ang kailangan mong patunayan, di ba? Na wala ka sa crime scene ng mga oras na yon.
Siyempre, kakapit na ako sa patalim. Kung kinakailangan, yakapin ko yung patalim na yun, gagawin ko. Lalo na para sa operasyon to ni Joseph.
Basta magpagaling ka lang, ha? Ate, saan mo nakuha yung pera?
Hindi ka ba napapagod sa kahihiyan? Ah! Damn it! Sorry, hindi ko nakita.
Sa pag-agaw mo sa asawa ko, hindi mo hihingi tawad?
Ah! Ano? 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 Sige! Wala akong inaatrasan, Claudia.
Hindi mo kami kilala. Hindi mo rin ako kilala.
Nagamit ka lang niya, pineperahan, nagpapatanga ka naman.
Mahal ko si Stella.
How can you have someone like that?
Si Stella, bayarang babae. Sanay gumawa ng kahit ano para sa pera. Si Cabrera, sanay gumawa ng storya. Marami pa tayo kailangan malaman.
É muito tempo de resiliência.
Wala naman ang mawawala sa akin eh. Dahil wala naman na akong ibababa pa. Pero kayo, malaking mawawala sa inyo. At kapag bumagsak kayo, malaking kahihiyan niyo para sa pamilya niyo. Mabuhay ka sa kasinungalingan!